Paano nakapagtapos ng college at nakapag-masters ang ama ni Awra Briguela? Nagbunga lang lahat ng paghihirap ni Awra Briguela na nagsimula sa showbiz sa murang edad. Isa dito ay ang pagpapaaral niya sa kanyang ama na si Oneal Brian Briguela. Napagtapos niya ito ng kolehiyo noong April twenty nineteen at kita sa Instagram post ni Awra noon na abot tenga ang kanyang ngiti kasama ang nagtapos na ama at ang kanyang lola. Ayon sa caption noon ni Awra ay binati niya ang kanyang ama na congratulations at naging proud siya sa kanyang papa. Sabi pa niya na it's better than late than never. Dagdag pa ni Awra, silang lahat ng mga anak ay sobrang saludo sa kanilang ama dahil pinakita nito sa kanila kung gaano kahalaga ang pag-aaral. Pahabol pa ni Awra sa kanyang post, I love you Papa, congrats ulit. Nag-post din noon si Ogie Diaz para batiin si Awra dahil sa pagpapaaral niya sa kanyang tatay. Sa isang interview noong twenty seventeen, sinabi ni Oneal, ang ama ni Awra, na ang kanyang anak ang nagpapaaral sa kanya nang mawalan ito ng trabaho. Anya, parang si Awra na yung nagpapaaral sa kanya, baliktad na. Simula nung nawalan siya ng trabaho at nahiwalay pa siya sa nanay ni Awra, parang yun na lang naisip niya na magandang ipapakita sa kanyang mga anak. Sinang-ayun na naman ito ni Awra sa interview ni Karen Davila. Sabi pa ni Awra nung time na yon, gustong-gusto talaga ng papa niya na bumalik ulit sa pag-aaral kasi gusto niyang ipakita sa kanyang mga anak na kahit anong edad pa, pwede kang bumalik sa pag-aaral anytime at gusto niyang patunayan sa kanila na sobrang mahalaga talaga yung pag-aaral. Nagbalik tanaw rin si Oneal nang itinuloy niya ang pag-aaral sa kolehiyo. Nagsimula siya ulit sa first year college at thirty-two years old na siya noon. Siya ang pinakamatanda sa batch nila na graduate. Bagamat nagkaroon daw siya ng duda noong simula, hindi hinayaan ni Oneal na panghinaan siya ng loob. Lahad niya noong una ay nahihiya siya pero mindset niya, pakapalan na lang ng mukha ito. Kung di niya kakapalan ang mukha ay walang mangyayari. Pero sa awa naman ng Diyos, habang tumatagal, mas naa-appreciate nila yung ganoong mindset at napagtanto ni Oneal na tama ang kanyang naging desisyon. Sabi pa niya na-realize niya na iba kapag may aral. Iba yung kapag nakagraduate ka at ayaw din naman mangyari sa point na dumating yung mga anak niya sa ganoon. Lubos na kasiyahan naman ang naramdaman ni Awra nang makitang magtapos ang ama. Sabi pa ni Awra, yung nakakatouch ng damdamin ay nandoon siya sa stage nang bigyan ng diploma ang kanyang ama. Nakita ni Awra noon kung gaano ang kanyang ama kadesidido na bumalik ulit sa pag-aaral at proud na proud sila nang umakyat ang ama sa stage at nakuha na niya yung gusto niya talaga. At sa kasalukuyan nitong March twenty twenty-four, naging proud na naman ulit si Awra sa nakamit ng kanyang ama matapos graduate ng Masters in Business Administration o M B A. Ang kanyang ama na si Oneal Brian Briguela ay nakapagtapos ng kanyang M B A sa Philippine Christian University. Matatanda ang April twenty nineteen lang na magtapos ng kanyang undergrad si Oneal na nooy tumigil sa kolehiyo para suportahan ang pamilya. Ang nakakaantig pusong post ni Awra na nakatuon sa kanyang ama ay agad na umani ng maraming likes at reaksyon sa social media.
At isa na dito ang famous vlogger at celebrity mom na si Zeinab Harake na positibong tumugon sa post ni Awra sa tatay na si Oneal Brian na nakakuha ng master's degree. Ayon pa kay Zeinab na may caption na, "Wow, cutie, congrats tito." Komento pa ng isang netizen ay napakagaling at kahanga-hanga ang ama ni Awra dahil hindi ginastos ang pera sa mga luho o mga material na bagay na pinaghirapan niya kundi sa edukasyon. Dagdag pa ng netizen ay makakatulong na sa pamilya ang ama ni Awra matapos graduate sa kursong kinuha mula bachelor's at masteral degree. Si Awra ay mayroon pang dalawang nakababatang kapatid mula sa ama at ina. Matapos maghiwalay ang mga magulang, nakapag-asawa muli ang kanyang ama kaya nagkaroon pa si Awra ng dalawang maliliit na kapatid. Masaya rin binanggit ni Awra na nakakabanding din nila minsan ang kanilang ina. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!